Barberong artist, gumawa ng three D art na buwaya gamit ang buhok. Viral ngayon sa social media ang kakaibang obra ni Boy Buhok, isang barbero at artist, matapos niyang likhain ang isang three D art na buwaya gamit lamang ang mga ginupit na buhok ng kanyang mga customer. Sa video na ibinahagi niya sa Facebook, makikita ang malatotoong anyo ng buwaya na kanyang binuo sa mismong sahig ng barbershop. Ayon sa kanya, nagawa niya ito matapos maglinis ng buhok ng customer at bigla na lamang naisipang gumawa ng kakaibang sining, at dahil malaking usapin ngayon ang mga tinaguriang buwaya ay naisipan niyang itampok ito sa kanyang obra. Umabot na sa twenty-seven million views, one point one million reactions, mahigit sixty-seven thousand shares at sixty thousand comments ang naturang post na hinangaan dahil sa malikhaing paraan ng pagpapahayag. Aminado si Boy Buhok na ito ang unang pagkakataon na gumawa siya ng ganito kalaking three D art gamit ang buhok, at bagaman alam niyang mabubura rin ito kagad, mas pinili niyang tapusin ang sining upang magbigay ng kasiyahan at inspirasyon sa kanyang mga manunood. Anya, ang hindi madaling mabubura ay ang alaala at mensaheng iniwan ng buwaya, ang kasakiman na patuloy na nararamdaman ng taong bayan. Dagdag pa niya, sana kapag nakita ng kapwa niya Pilipino ang kanyang likha, ay maalala nilang hindi lahat ng mukhang buwaya ay dapat katakutan. Minsan sila pa ang nagpapaalala sa atin na hindi lahat ng mabangis ay masama at hindi lahat ng maamo ay mabuti. Dahil sa kanyang malikhain at makabuluhang obra, marami ang pumuri kay Boy Buhok, hindi lamang bilang barber, kundi bilang artist na may malalim na mensaheng panlipunan.